Hello? Pa, may magayonon daw duman na pasyaran.
Sain yan?
Diyan, harani lang yan sa tuya. Tapos, pig-iimbitaran ngani ko pa. Kaya gusto ko magpaaram kuta sa imo. Ano, tutugutan mo ako?
Ano yan, swimming-swimming na yan? May bayad yan?
Igwa, pero dai ta ka man obligahon ta may kwarta man ako. Kaya lang, nagpaaram lang ako ta masupog baga.
Ay, ta dai. Dai kay mga swimming-swimming na yan.
Pa, pakikisama lang yan.
Dai, dai. Dai ako matugot kan, dai.
Saka puro babae man kami.
Yan mga swimming-swimming na yan, susili lang yan. Tsaka yung mga swimming-swimming na yan, mga kagitilan lang yan.
Ano man ni si Papa, nagpaaram lang, kadakul-dakul lang pigparasarabi. Garo ka man si Mama. Ay, inda!